Homoousios o Homoiousios? Yan ang tatalakayin natin ngayon dito sa Church History Tagalog Discussion. Sup guys! Welcome once again dito sa HistoriaPh kung saan pinag-aaralan natin ang mga significant events and personalities sa church history at kung gaano ka-relevant ang mga information na ito today. Ngayon naman ay pag-aaralan natin ang dalawang theological terminologies na nag-define sa nature ni Christ. Ngayon naman ibibigyan natin ng careful study ang term na essence which became the keyword para maunawaan din natin yung inilabas na decision ng Nicene Creed. Again, the term essence o sa Tagalog ay tinatawag na kakanyahan ay maaaring maisalarawan bilang ang natatanging kalidad o katangian na nagbibigay daan sa isang tao, bagay o konsepto na magkaroon ng sariling pagkakakilanlan. To visualize this, isipin mo na lang na mayroon kang pizza. Now let's ask the question kung ano ang mga natatanging katangian ng pizza para tawagin itong pizza talaga. Diba ito yung combination ng crust, sauce, cheese, at yung mga toppings. Lahat ng yon yung mga elements na kailangan para matawag siyang pizza. Now kapag may binago ka na element doon sa pizza like yung sauce ay papalitan mo ng toyo, ay hindi mo na siya matatawag na pizza dahil may nabagong element na isa sa identity ng totoong pizza. Kapag pag-uusapan natin ang nature ni Jesus at ang kanyang relationship sa God the Father, ay kailangan na may maayos din tayong understanding sa salitang essence o kakanyahan. Ito kasi yung term na ginagamit sa church history to express yung kanilang understanding sa nature, divinity, and existence ng God the Father and Son. Sa previous video nga natin ay napag-aralan natin itong Arian controversy at kung paano nabuo itong Nicene Creed bilang tugon sa Arianism. Yung term na pag-aaralan natin ngayon, which is the essence o kakanyahan, ay napaka-crucial na word to understand yung pagka-Diyos ni Jesus at yung kanyang relationship sa God the Father. Karamihan kasi sa theological positions and oppositions ay nakasenter kung papaano dinidescribe yung essence ni Christ in relationship sa essence din ng God the Father. Para maunawaan ito ay may ginamit na dalawang term. Ito ay ang homoousios at ang homoiousios. Ano ang theological term na homoousios? Ang salitang homoousios ay isang theological term na may kahulugang ang dalawang katauhan ay magkabahagi sa parehong essence o kakanyahan. Ginagamit ang terminology na ito upang pagtibayin ang paniniwala na si Jesus, which is the Son, ay kabahagi sa isang essence o kakanyahan ng pagkadiyos ng Father. Ang salitang ito ay nagkaroon ng mahalagang role to clarify the belief about Trinity and the co-equality in essence ng mga person sa Trinity. Para sa ating example, isipin mo na mayroon kang isang baso ng tubig at ice cube. Yung tubig at yung ice cube ay parehong galing sa same substance, which is the H2O molecules. Yung pinagkaiba lang nila ay yung form dahil yung isa ay solid habang yung isa naman ay liquid.
Kahit na sila ay magkaiba ng hugis, sila ay homoousios dahil pareho silang nagtataglay ng same substance, which is yung H2O molecule. So ano naman yung theological term na homoiousios? Sa kabilang banda naman, ang homoiousios ay may idea na ang dalawang entities ay magkamukha ng essence o substance. Yung term na homoiousios ay nagbibigay ng implikasyon na kahit papaano ay may level ng similarity sa pagitan ng God the Father and Son pero hindi lubusan ang kanilang pagiging magkatulad. Yung ganitong pananaw at turo ay nag-introduce sa idea ng degree ng katangian sa pagitan ng two divine persons ng God and Son. Let's imagine na mayroon kang dalawang flavor ng ice cream. Yung isa ay chocolate at yung isa naman ay ube. Pwede nating sabihin na pareho silang ice cream pero hindi sila exactly the same. Magkaiba sila ng lasa and even yung characteristics ng flavor. Parang ganito din ang pagkakagamit sa term na homoiousios, na while the two flavors ay may kaugnayan sa isa't isa, pero hindi sila lubusang magkapareho, which is the illustration between the relationship between the Father and Son na may degree sila ng similarities pero hindi talaga sila completely identical. So bakit big deal na maunawaan natin ang mga terminologies na ito? Para sa ating pagtatapos, ang pag-aaral ng mga salitang homoousios at homoiousios ay hindi lamang basta isang simpleng pag-aaral sa kung papaano ginagamit ang salita. Sa mga salitang ito ay nakaugnay ang ating Christian doctrine and understanding sa pagka-Diyos ni Jesus at ang kanyang relationship sa God the Father at kung ano ba ang Trinity. Kaya yung affirmation ng Nicene Creed na gamitin ang salitang homoousios ay nagpatibay talaga sa Orthodox belief ng mga Christian na ang God the Father, Son, and the Holy Spirit ay may full divinity and co-equality sa bawat isa. Hindi lamang ito isang simpleng Christian doctrine kundi isang malaking step to understand the nature of the Triune God sa kanilang work sa salvation and redemption ng humanity. I hope na madami ulit kayong natutunan sa lesson natin today. Again, if you have any question regarding sa topic natin today, ay kindly comment it down below at sasagutin ko yan sa simpleng paraan na alam ko. Once again, this is HistoriaPh and God bless you all.